Magwawax kami ng paa kasi ang daming balahibo yung kanyang paa. So, ayan yung aming wax na gagamitin. Kasi usually yung ginagamit ko ay hot wax. Ito naman, hindi mo na kailangang iinit. So, diretso mo na lang siyang itataob ganun and then irurula. Pakita ko sa inyo kung paano siya gagawin. Ito, ganito lang siya. Yan, nakalagay na tayo. Kung kaya lang din yung nakikita, napakakapal ng kanyang buhok sa paa. And then, ilalagay lang natin itong papel. Yan. Diin lang natin, ganyan. Diin. Yan. Para dumikit. And then, diretso lang yung pagpunit para hindi masakit at hindi mangingitim yung pinanggalingan ng pagwawax. Dahil ang pagwawax ay may mga diskarte kung paano hindi masakit at paano hindi mangingitim yung pinanggalingan. So, ayan. Ganon lang, paulit-ulit hanggang sa matapos.
Tanaw.
So, ayan, natapos na tayong mag-wax. Ito yung mga nakuha natin sa mga paa. Yan, hanggang dito yung nakuha natin sa mga paa. Yan. Yan, puro paa yan. Galing yan sa paa. And then, ito naman yung galing sa mga kamay niya. Ayan. Ganyan karami. Sa mga gustong magpa-wax, ayan, tumawag or text lang kayo. Thank you for watching.